Binigyang parangal ng pamunuan ng 15th Regional Community Defense Group, Reserve Command Philippine Army ang kanilang mga personnel para sa kanilang natatanging kontribusyon sa mga aktibidad kaugnay sa pagtupad sa mandato ng naturang unit. Isinagawa ang awarding kasabay ng lights on ceremony ng kanilang mga dekorasyon para sa holiday season sa loob ng kanilang headquarters sa Camp Romualdo Rubi, Barangay Bancasi, Butuan City noong Nobyembre 11. Sa naturang seremonya na pinangunahan ni Group Commander Colonel Jonathan P. Obena, 24 na organic personnel at isang reservist officer ng 15 RCDG ang nagawaran ng Plaque of Appreciation habang dalawa pang reservist personnel ang pinarangalan ng Military Commendation Medals para sa kanilang mga nagawa noong bumisita sa 15 RCDG headquarters at sa limang Community Defense Centers sa Caraga Region, si Major General Romulo A. Manuel Jr., ang commander ng Reserve Command. Dito ay pinuri ni Colonel Obena ang natatanging performance ng naturang mga tropa. Ayon pa sa kanya na ang nasabing seremonya ay isang paalala na ang mga kontribusyon, maliit man o malaki, ay may malaking epekto sa ngalan ng serbisyo at pagsasakripisyo. Dagdag pa niya, naway maging inspirasyon ito upang patuloy na magsikap para makamit ang mataas na kalidad ng kahusayan, isulong ang mga prinsipyo ng tungkulin at maglingkod na may kaakibat na hindi matatawarang dedikasyon at pangako. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.